Saint Timothy, meron kayong ghost project sa Bulacan?
Mister Chair, wala po.
Categorically. Tapos yung Wawao?
Good morning po.
Yeah, can you answer yes or no? Ghost project? Uh, Can you turn on the microphone, please? It's a yes or no question, sir. Wow, you're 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 looking you, you're looking for your lawyers?
You don't even know? You don't...
Wow.
Um, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
Okay.
Ano? Can you repeat your answer?
Wow.
Can you repeat your answer, Mister Arevalo?
Um, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
My God, I, I- the question of the majority floor leader is very simple. Do you have any ghost project in any of the areas here in the Philippines? Answer.
Um, ah, dahil may mga usapin po na kakasuhan yung mga kontraktor ng D P W H po at parte ng ulat ng Senado na magpagrekomenda ng paghahain ng kaso laban sa resource person, ang payo ng aking mga abogado ay huwag magsalita sa panahon na ito dahil anumang pahayag ko sa pagsisiyasat in aid of
Sino nag sino nag uh, utos sa'yo na huwag magsalita?
um,
Sino? May binabasa ka ba?
ginawa ko po, Your Honor.
Ano binabasa mo?
Uh, uh, pasensya po kasi uh, kinakabahan po kasi po.
It is only answerable by yes or no, Mister Arevalo. Is there any ghost projects of Wawao Builders? This is what I discovered, and the and the former secretary confirmed during the first hearing that there there indeed are ghost projects.
Uh, bine-verify pa po namin, Your Honor, ang ano kung meron po talaga wala.
Ano ka ba sa Wawao? Are you the owner? And you should know.
Yes po, Your Honor.
Majority Leader, it's your time, huh?
Yes, uh, Mister Chairman, I'm just disappointed, Mister Chairman, kasi ang bihira ka, sasagot ka ng ganyan, ghost project. Para tinatanong ka kung tao ka, hindi mo alam kung tao ka. Mister Chairman, uh, just to put on record also, no, yung Discaya Group, ang total cost project nila from twenty twenty-two to twenty twenty-five ay thirty-one billion pesos. thirty-one billion pesos dito sa siyam na kumpanya na ito. Yung Sims at yung Wawao Builders, at doon sa uh, thirty-one billion, Mister Chairman, three billion nasa Bulacan, Region three, if I'm not mistaken. two bil-, two point eight billion sa Bulacan. Yung Sims tsaka yung Wawao, uh, meron pong four billion at one point two billion sa Bulacan.
Magbasa po tayo ng mga hinakit ng isang mga taxpayer about sa flood control na mga kinurap ng mga politiko, kontraktor. Habang binabaha yung ibang mga taxpayer, samantala yung mga anak ng mga kontraktor, bising-busy naman sa paglaspag ng pera ng mga taxpayer. Ang masaklap pa lang guys, lugmok na nga tayo ng kahirapan, samantala sila, flex ng flex ng mga kinukurap nila sa ating bayan. Siguro kung wala baha na dumaan dito sa Pilipinas, hindi natin malalaman na grabe pala yung corruption sa flood control. Hindi naman natin maiwasan yung mga nagko-comment sa mga hinakit nila dahil tayo mismo ang biktima ng mga corruption sa flood control. Kaya dapat lang may karapatan po tayo magsalita about sa mga corruption na yan. Kasi lahat na sinasabi nila sa comment may kasamang sama na loob yan.
Akala nyo lang, patawa-tawa lang yung mga nagko-comment na ito, pero sa feeling nila, kung isa sila ang anak ng kontraktor or pamilya ng kontraktor, siguro masarap din ang buhay nila. Kaya sigurado, kung ikaw ang nanonood at nagbabasa ng comment nila, sigurado mapapakomment ka na lang.